Sa kuha ng cellphone videong ito, makikita ang paghila at pagsipa ng isang lalaki sa isang lola na di kalaunay, napag-alaman namin na ito pala ang kinakasama ng matanda. Ano nga ba ang kwento sa likod ng pananakit na ito? Ilaw ng tahanan. Ito ang tawag sa mga ina na siyang nag-aaruga sa mga anak at sa buong pamilya. Ngunit hanggang saan nga ba aabot ang kanilang liwanag at sa kanilang pagtanda? Sino ang may nais na sa kanila ay mag-aruga? Sa Pilipinas, pagtungtong ng anim na pong taong gulang, maaaring makaranas ng sakit na Alzheimer's disease o ang sakit na malilimutin, pagkalito at pagbabago ng ugali. At ayon sa pagsusuri sa isang libong katao, maaaring labing-anim na katao ang dumaranas nito. At isa na rito ang pitungput tatlong taong gulang na si Lola Lydia, tubong Masbate. Matanda na, nag-aasal bata at hindi lubos makakilala si Lola Lydia. Sa kabila ng kondisyon, tanging ang pangalawang kinakasama na si Jose na lamang ang kasama niya sa bahay. Dahil ang mga anak nila na nasa Masbate nakatira ay may kanya-kanya ng pamilya at hindi na makayanan na alagaan pa ang matanda. Sa kawalan ng nag-aalaga kay Lola Lydia, umalis ito sa kanilang bahay nang di alam ng kinakasama at dahil sa pagkamalilimutin, kung saan-saan ito napapadpad, na labis na ikinagagalit naman ni Jose. Ito ang eksena na ikinadurog ng puso ni Joby Espares, isa sa mga anak ni Nanay Lydia na nasa Cavite ngayon nakatira. Ayon sa kanya, habang napapanood ang video ng pang-aabuso sa kanyang ina, halos maiyak siya dahil wala siyang magawa. Kaya naman ora mismo na siyang humingi ng tulong sa programa upang masiguro ang kaligtasan ng kanyang nanay mula sa kanyang mismong ama.
Ano po yung plano nyo dito sa nanay nyo, ma'am?
Gusto ko po sana yung nanay namin kunin.
Tapos dyan na lang tumira sa'yo sa Cavite.
Opo.
Ora mismong tinugunan ng programa ang kahilingan ni Jovi na makauwi sa Masbate. At agad inasikaso ng aming team si Jovi upang makabiyahe mula Cavite hanggang Legazpi kasama ang kanyang pitong buwang gulang na anak. Pagkarating ni Jovi sa Legazpi, hindi na nag-aksaya pa ng oras ang aming team at ora mismo naming tinawid ang dagat upang makarating sa Masbate. Kinabukasan, tinahak namin ang barangay Pinamalatikan. Pero imbis na sa bahay ang diretsyo, pinigilan kami ni Jovi dahil daw sa hindi pagkakaayos ng kanilang pamilya. Kaya naman, ang matagal na reunion ng pamilya sa barangay hall, nagkita-kita. At sa paghaharap ulit ng mag-ina, ang matanda hindi na makilala ang kanyang sariling anak dahil sa sakit na Alzheimer's. Maya-maya pa ay pinag-usapan ang nangyaring pananakit kay Lola Lydia. At dito, ipinaliwanag din ni Jose ang kanyang sarili sa kumalat na videong sinasaktan niya ang kanyang asawa.
Ito na panyari dito. Medyo nasangop lang ako. Kay sa tres dias niya nga lakat, habo na siya maguli didi sa balay. Naluoy ako saya kay maluya na ngani, warang kinakaon. May kun ari sa balay kay na, nakakaon siya. Amid to, bagan naurit man ako, napasakitan ko siya kay habo na didi sa balay maguli.
Upang maiwasang maulit pa ang nangyaring pananakit kay Lola Lydia, desidido si Jovi na maiuwi sa Cavite ang ina, kahit pa hindi siya nito gaanong naaalala.
Nalipay man ako na nakakadi ako, gimbuligan ako sa Tabang Ora Mismo kay para ma makabakasyon anay si mamay dito. Ako man siya ko, ay papagamot ko si mamay. Makapagtrabaho po kayo ng maayos.
At agad naman itong sinang-ayunan ng kanyang tatay na si Jose.
Gusto nga na ako kay bata man namo siya. Lid, pag-abot sa Manila, dili kan magparlakat ha. Sa amo? Kaya ni baby dito, okay lang. Pero kung dili niya kaya, ako, maa ako gihapon na ma-attender.
Yes.
Kay dili ko man siya makasa, dili man ako makasabi sinhabon ako sa imo.
Asawa.
Kaugnay nito, minungkahi ng M S W D O officer na kailangang maayos ang senior citizen pension ni Lola Lydia bago ito tuluyang pumunta ng Cavite.
As long as wala siyang transfer ng residency, makukuha niya with authorization po ng pinirmahan niya. Isang malaking bagay po to na yung suliranin nila, maging maayos yung pagsasama nila, kahit nga magiging long distance yung relasyon ng mag-asawa, sa tulong ng kanilang anak, mabubuti ang kalagayan niya at in time, pabalik ulit siya dito sa Pinamalatikan.
Maayos na natapos ang kanilang kasunduan, kaya naman ora mismo naming pinuntahan ang kanilang tahanan.
Pero umabot ng ilang minuto ang aming tinahak upang makapunta sa kanilang bahay. At sa aming pagdating, isa-isa nang inayos ni Tatay Jose ang mga dadalhin na gamit ni Lola Lydia papuntang Cavite. At sa huling pagkakataon, bago tuluyang magkahiwalay ang dalawa, humingi siya ng tawad sa kanyang nagawa at inaming mabigat din sa kanyang kalooban ang magkahiwalay sila.
Ako Led, mangayo lang ako sa imong pasensya kay nasakitan ka kay sa kanamas ko na orit na dili ka nag-uuli sa balay kundi napasakitan ka, mangayo lang akong pasensya, Led. Nagpasalamat ako sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo kay nabagan na wara-wara ang problema nga nagkadi kamo sa akong nang bata ko nagkadiman nga an iya man iloy i- iupod man sa dako-dako na salamat.
Bago rin umalis sa lugar, sinigurado namin na ayos din ang mga papel ni Lola Lydia.
Makukuha ni kita kay paborila ka na.
Sa aming pagsakay sa barko, tila ba hindi pa rin maintindihan ni Lola Lydia kung saan kami patungo. Umupo silang magkatabi ni Jovi, ngunit walang imik ang matanda sa tawid dagat naming pagbiyahe. Ligtas din na nakauwi ang mag-ina sa Cavite. Sa haba man umano ng kanilang biyahe, hindi matatawaran ang saya na nadarama ni Jovi na sa wakas ay nasa piling niya na ang kanyang ina.
Papasalamat ako sa Ako Bicol, Tabang Ora Mismo dahil sa tulong po nila, nakapunta na po ako sa Masbate, nakuha ko na po yung nanay ko at nandito na po kami ngayon sa bahay namin. Dala ko na po yung nanay ko. Hindi na po siya doon maglalakad-lakad kahit saan kasi nandito na po siya. Babantayan ko po siya ng maigi.
Hangad ng aming programa na tuluyang mapabuti ang kalagayan ni Lola Lydia sa pangangalaga ng kanyang anak. Magsilbing paalala sana ito sa lahat ng anak na huwag talikuran ang ating mga magulang sa panahon ng kanilang kahinaan. Dahil sila ang unang umalalay at sumuporta kung saan man tayo ngayon sa ating buhay.